Okay, so hello guys, good morning, magandang tanghali po mga kabostor natin dyan at ka mga ka-Mister Tour Guide natin dyan sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. Ayan guys, so remind lang po natin guys, yan po yung ating uh, YouTube name na si Boss Thor at syempre ito po yung ating new Facebook page po na si Mister Tour Guide. So iisa lang po yan guys, no? Isa lang uh, uh, ang uh, nagbibigay po niyan ng mga probables ha. Si Boss Thor din po yan. Okay, so magkaiba lang yung name natin sa ating Facebook page. Okay? So yun po mga boss, take note ha, new page natin ito. Pero meron tayong old page na si Thor three D. Ayan, so sa atong YouTube, take note, tayo po ay si Boss Thor. Okay, so guys, uh, nais ko lamang po sa inyong uh, sabihin na ako po ay uh, uh, minsan guys, ang akong first live video sa atong YouTube. So doon po ako nag uh, unang-unang uh, nagbibigay ng probables. Minsan naman po guys, kalimitan, no, nagpapahabol tayo ng combination. At syempre guys, hindi na po ako minsan nagpupunta sa ating YouTube channel. Minsan, rumirekta po tayo sa ating mga Facebook page. Okay, kaya po guys, uh, lagi ko po sasabihin sa inyo na hindi po ako magsasawa na magkasasabi sa inyo guys, baka maghanap po kayo kung bakit hindi po tayo nag-update. Baka naman po nasa Facebook page po tayo mga bossing. Okay, so kaya po guys, uh, kung uh, pwede lang po sana, kung hindi niyo po mamasamain, uh, pwede naman po ako ninyo i-follow, no, sa ating Facebook page para halimbawa man guys, kung meron man tayong upload no new video po para po dito sa ating mga Swertres Lotto tips and guide. Ayan, so updated po tayo palagi. Okay, so para wala po tayong mamiss, no? So ayan po ha, sa mga bagong uh, pasok po natin dyan. At syempre sa mga luma naman, alam naman po nila kung ano po yung ating mga uh, mga account po, no? Ating mga social media account. Okay, so muli guys, nais ko lamang sa inyo uh, batiin ang mga nanalo po ng ating uh, new paminting guys. So binigay ko po ito guys nung no, uh, November six, twenty twenty-four, no? So karon pizza otso pala. So kahapon naglabas. So one day pa lang mga bossing, talagang hindi po tayo <laughs> dito nalugi. Kumbaga, di ba? Kasi po hindi tayo uh, umabot sa three days na binigay ko po sa inyo ng ating pamintin. Ayan po yan, nasa manok po yan na binigay po natin, di ba? Uh, binigay po natin yan kay Boss Thor. At syempre, vlog din po natin yan kay Boss Thor. Ayan, so kung muli guys, congrats nga pala sa mga winner po natin dyan. May mga nabasa naman po tayo sa comment, ay panalo naman po sila talaga ng Rambulito. At yan po, at hindi lang yung mga bossing, talagang na-target po natin ang binigay po natin ni nine zero four, di ba? Ah, nagbigay tayo dyan ng panarget. Kung nakikita po ninyo sa post, meron akong binigay na three combination para po sa ating panarget. So sabi ko nga po sa inyo guys, hindi po mawawala po yan yung ang ating sinasabi na para sure ball mag-rambulito, di ba?
Okay, so muli guys, congrats sa mga winners po natin dyan. At syempre, nakapag-upload na nga pala tayo mga bossing, no, ng ating bagong new pamintin. So syempre, three days din po yun mga boss. So bantay lang po yan ninyo at syempre, uh, laban lang, no, sa mga hindi po nanalo, hindi pinalad, baka ngayon sa ating bagong pamintin, maka jackpot po tayo. So nagbigay po tayo dyan ng panarget mga bossing. Isilipa lang po ninyo ang aking post dyan sa ating uh, Facebook page mga bossing. Nandun po yan kay Mister Thor Guide ha. Okay, so ito nga pala mga bossing ating uh, napanalunan ng Rumble ito mga bossing. Ayan o. So kahit pa paano mga bossing, nakapag-rumble target po tayo ha. Okay, so yun po mga boss, maraming maraming salamat sa inyong lahat at huwag kalimutan mag-subscribe again sa ating YouTube channel. Ayan, so diretso na po tayo mga bossing sa ating mga numero. Ngayon araw po ng, ano ba ngayon? Biyernes. Okay, so pakikuha na po ninyo ng inyong mga ballpen at papel at magbibigay tayo ngayon ng triple doubles mga bossing ha. Magbibigay po tayo ngayon. So itong mga numero ko mga bossing, uh, good for two days po ito ha. Baka mabaho tayo mga bossing. So i-continue natin itong binigay natin ng numero hanggang bukas. So take note, hanggang bukas po. Depende na lang kung meron pa tayong upload bagong video. Okay, so mag-update po tayo sa mga numero po natin. Pero itong ibibigay ko po sa inyo, inuulit ko po hanggang bukas po ito mga bossing ha. Two days meeting po ito. Piliin lang ninyo mga boss ha. Okay, so dito na tayo sa ating mga numero ngayon araw ng Biyernes. So meron siyempre tayong guide. So ilagay muna natin yung petsa. No, November uh, eight, twenty twenty-four. So Friday. Friday guide. Okay, so ang guide natin tuloy mga bossing, kusog ni mga bossing all nation, itong ating guide. Okay, so ang guide natin is uh, uno. Ayan, uno ang ating guide. At syempre yung ating mga papasok na numero, yung ating, itong guide natin to mga bossing ha, guide. At syempre itong ating pasakay. Pasakay natin, mayroon tayong tres at nine. Ayan, tres, nine, guide natin si uno. Ayan. So, pwede po tayo magbigay ng probables dito mga boss. Okay, so ang una nating combination dito mga boss, kusog ni nga itong primerong numero ha, at pangalawang numero. So dito pwede tayo mag uh, pair pair thirty-one thirty-nine. So pwede ito pair natong is thirty-one ninety-one. Uh, best pair nato is thirty-one at ninety-one all. Okay, all yan ha. Alam na po natin kung ano ibig sabihin ng all. Pwede po yan three one zero, three one one, three one two, three one three hanggang sa nine po yan mga bossing. Same din po sa baba. So kung meron kayong pamartner dito mga boss, pwede po ninyo na partneran ha. So ang aking combination dito sa thirty-one mga bossing, thirty-one ha. Sa thirty-one all tayo, meron akong dalawang combination na best. Meron tayong, uh, ito syempre nine one three, nine one three, nine one three. Okay, so nine one three mga bossing, nine one three. Pwede po ito panarget natin is nine one three is nine three one. Okay, nine one three, nine three one. Sa pair na thirty-one all mga bossing ha. Next tayo. Dito tayo again sa ating uh, second combination, eight one three at eight three one. Matik ha mga bossing, para sure ball, magrambulito tayo. Target at rumble po yan. Okay, so gwapo ning paundas pata sa two P M. Gwapo ni mga bossing. Ini nga itong nine one three, eight one three. Kusog na, no? Kalimitan naglalabas tong mga numero sa alas dos, alas nuwebe. Kaning nine one three at eight one three mga bossing. Okay. So next tayo. Yan ha, sa ating uh, thirty-one all po yan. ninety-one all naman tayo mga boss. So gwapo ng ating uh, primerong gihatag na combination ni Boss Thor at ni Mister Thor Guide. Dito tayo sa ninety-one. So meron tayong combination nito na nine eight one at nine one eight. Yan po yung ating pair na ninety-one mga bossing. nine eight one o nine one eight. Next combination, meron tayong nine one five at nine five one. Matik ha, target, rumble po yan ang ating mga combination. Okay. So yan po ang aking second pair. Next tayo mga bossing, dito po tayo sa ating, ayan, so next tayo sa ating, uh, binigay ko na ang ating special at uh, hot. So muna itong hot. Hot muna tayo bago tayo sa special. Hot combination, itong ating uh, nine, tatlo to mga bossing ha. Pili lang ninyo, mga gwapo ng mga numero, mga pang waiting ng mga numero. nine five eight, nine two five, at six two five. Hmm, yan na, mga waiting hot number combination natin to mga bossing. So matic, target, rumble mga boss ha. Sa ganaan sumabay sa ating hot nine five eight mga boss, nine two five at six two five. Kani mga six two five mga bossing, good for five P M at nine P M. Gwapo rin to sa alas dos. Itong nine two five kalimitan lumalabas to sa alas dos, alas singko at alas nuwebe. nine five eight all draw, alas dos, alas singko at alas nuwebe kani ang mga kalimitan naglalabasan ng mga numero ng combination mga boss. Okay? So inuulit ko po mga bossing sa mga bagong pasok, itong ating mga numero is mga probables ha.
Okay, so not sure win po ito. Okay, wala po tayong sure win dito mga bossing. Tips and guide lang po tayo ha. Bawat numero na sinusubaybayan po natin. Baka kung ano-ano na naman po ang yung i-comment po dyan ha. Baka ma-kick out po kayo mga boss sa mga masasamang comment po natin dyan. Okay, so yan po ang ating hot. Next tayo, ang ating special mga boss. Bago tayo matapos, may double trio tayo ha. Special. Special combi. Ang atong special combi, dalawa lang ni ha. Kani, tugbang ni sa nine zero four na resulta, meron tayong nine four one. Okay, guide na to si Uno ha. Guide natin si Uno. Meron tayong combination na seven five one. Matic, target, rumble. Okay, so nine four one at seven five one mga bossing. Kusog ni sa alas dos, alas singko. Kaning nine four one, two P M, five P M at nine P M kusog na ng mga numero. Okay, so next tayo sa ating doubles and trio. At dito tayo magtatapos sa double at trio mga bossing. So maghatag og paminting, ka nagpost na ako kanina pero i-recap natin dito. Ang ating uh, doubles, best double, sa naghahanap ng double, kung sa tingin niyo naman mag-doubles, ito ang ating pambato. Mayroon tayong combination dito mga boss sa seven one one. Take note, guide natin si Uno. seven one one, one nine one mga bossing. Next combination, one nine one. Second combination and last final combination, one zero one. Okay, so take note mga boss, yan po yung ating guide na uno ha, kaya may mga uno tayo mga bossing. Ayan po ang ating best doubles. Yan po yung ating pambato ngayon Biyernes po na araw. Okay, so dito na po tayo sa ating last final combi, ang atong trio. Update ko po kayo sa trio ha. Okay, so triple trios na lang ilagay ko. So pili lang ninyo ang trio mga bossing. I-recap ko dito ang best trio for this month of November. Mayroon tayong trio uno. Ito po yung ating trio uno. Spooky number po ito mga bossing. Trio two, trio three, trio four, at trio seven. Yang apat mga bossing ang ating, and last is trio zero. Ayan, trio zero. Ang aking best na trio mga bossing, kani ang gwapong tayaan mga bossing, trio uno, trio two, trio zero. Pwede ha? Trio uno, trio two, trio zero. At syempre itong trio four. Gwapo na ang ating uh, pambato ngayon week. Trio uno, trio two, trio zero, trio four. Yan po yung ating best na pwede natin tayaan ngayon sa Biyernes. At bukas, Sabado at Linggo. Tabayanan po natin. Minsan nagtatrayo sa Sabado at Linggo mga bossing ha. So yan po ang ating numero mga bossing. Official po yan. Bigay po yan ni Mister Thor Guide sa ating Facebook page at YouTube channel na si Boss Thor. Ang ating Uh, new pa-maintain update. New pa-maintain is uh, seven four three target rumble. Yan po yung ating pa-maintain mga bossing. Target rumble para sure ball ha. Okay, so yan po. Nagbigay na po tayo kanina. Nag-upload na po tayo yan sa ating seven four three mga bossing. So good luck mga boss. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood. Don't forget to share my video mga boss. Ibigay po natin kung sa mga mahilig po dyan ng Swertres Lotto, kung meron kayong mga public group, i-share po natin para daghan makakita. At syempre maraming winner kung papalarin. Ayan. At syempre sa mga bago pa lang ay kalimot pag-subscribe, pag-follow sa ating mga social account mga bossing. So maraming maraming salamat. Good luck po sa atin sa November eight, twenty twenty-four. God bless. Peace out.